Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara na pong muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa po natin sa araw na ito ay galing sa chapter eleven ng libro ni San Lucas. Ang tema ng ating ebanghelyo ay kalinisan ng loob. Hayaan niyo pong basahin ko ang ating ebanghelyo sa araw na ito. Pagkatapos magsalita, si Jesus ay inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain sa bahay nila. Nagpaunlak si Jesus na dumulog sa hapag. Ngunit nagulat ang Pariseo na makita niyang si Jesus ay hindi naghuhugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng mga baso at pinggan, ngunit ang loob ninyo ay punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba't ang lumikha ng nasa labas ay siya rin ang lumikha ng nasa loob? Ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang laman ng inyong mga baso at pinggan, at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo." Mga kaibigan, mga kapatid, alam po natin na si Jesus ay isang karpintero at anak ng isang karpintero. Ang kaibigan niya ay mga mangingisda. Alam nila kung anong malinis sa hindi at kung pwede nang kumain o hindi. Kahit nga po ang mga mekaniko na maitim ang mga kamay dahil sa mga ginagawa, o mga doktor na nagtatrabaho pa sa ospital na may duguan o nasa morgue, alam kung pwede nang kumain o hindi dahil alam nila kung anong malinis at hindi. Alam naman nila Jesus kung pwede nang kumain o hindi. Ang sinasabi ni Jesus, mas mali, mas importante na malinis ang ating kalooban kaysa sa mga pakitang taong mga Pariseo, no, na panlabas lamang ang kanilang pinapakita. Mga kaibigan, mga kapatid, ang kalinisan ng loob ay importante. Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip ngayong araw para maging malinis ang ating kalooban. Una, mangumpisal sa pare o diretso sa Diyos. Importante po mangungumpisal. Nasasabi ang ating mga kasalanan. Nagkakaroon tayo ng mas malalim na kapayapaan. Ang dalawang panganay na anak po namin, kasi nasa Catholic school sila, regular po ang kanilang kumpisalan sa school. At napapansin po namin ni Missus kapag nakapagkumpisal sila, payapa yung mga sumusunod na mga linggo. Mas nakaka-focus sa pag-aaral, mas nagpapatawad dito sa bahay, mas maayos ang aming samahan. Kung hindi naman po tayo Katoliko, pwede tayong dumiretso mangumpisal kay Lord. Kahit ako nga po, pag uh, hindi ako makahanap ng pare na magkumpisal, nagsusorry ako ng diretso kay Lord. At napansin kong mas payapa rin ang uh, mga susunod na mga araw at linggo, mga kaibigan, mga kapatid. Pangalawa, importante po mga kapatid na humingi ng tawad at magpatawad.
Tao po, tayo, to, tayo po ay tao lamang at magkakaroon talaga ng pagkakataon na nakakasakit tayo ng ibang tao. Kami nga sa bahay, uh, simpleng salita lang. Minsan na uh, nagkakainisan, kami ni Missus nagkakatampuhan din. So hanggat maaari, ako po uh, nangungunang mag-sorry na, uh, especially sa misis ko, kahit hindi ko pa alam kung anong kasalanan ko. At alam nyo, mas okay pa rin ang samahan namin hanggang ngayon. Pati po mga anak namin natututunan yan. At uh, kasi teenager yung dalawang anak namin, minsan mainit ang mga ulo o pagod sa eskwela, nasasaktan din kami ni misis sa mga sinasabi nila o ginagawa nila. Maya-maya, pupunta na po yan at magsasorry na ginawa ko po ito, et cetera. Kapag kami po ay nagsisimba, pag nag-peace be with you na kami, talagang ramdam namin na kami ay nagpapatawad. So, importante po yan. Maaari din na uh, tayo ay nakasakit at tayo ay kailangan humingi ng patawad. Kung meron naman po mga taong hindi natin makausap o malayo sa atin o hindi natin kayang harapin, pwede natin sabihin kay Lord yan. Lord, gusto ko pong humingi ng tawad sa nasaktan ko. O sana po ay mapatawad ko ang mga taong nakasakit sa akin. Hindi ko po sila kayang harapin o sila po ay nauna na at namayapa. Sana naman po ay magkaroon ng kapayapaan sapagkat sa puso ko ay humingi ako ng tawad o ako po ay nagpapatawad na. Yan po ay nakakadagdag sa kalinisan ng loob at sa kapayapaan. Pangatlo, mga kaibigan, mga kapatid, importante po ang gumawa ng mga reparasyon. Ang reparasyon po ay ang pagtama ng mga maling nagagawa natin. Simpleng-simple na po dyan ang pagkakautang. Hanggat maaari, kailangan bayaran yan. Meron po akong kamag-anak na nahiraman ko ng matagal na at taon bago kami ni Missus, bago namin na nabayaran ng buo ang aming utang. Ang kagandahan po noon, nung binabayaran namin, siya na nagsabi na wag, hayaan mo na yung interest. Ang importante ay mabayaran nyo ito at uh, kung may uutang sa'yo ay tulungan mo din sila. Kahit kami po ni Missus, kung kaya namin tumulong ay ginagawa din namin na hanggat maaari ay wala ding interest. Ang reparasyon, mga kaibigan, mga kapatid, ay na- nakakatulong hindi lang para sa personal nating kapayapaan, ngunit mas napapalapit tayo kay Lord kasi nagiging mas malinis ang ating kalooban. Ang pagmamahal ng Panginoon, mga kaibigan, mga kapatid, ay walang hangganan. Ang kalinisan ng loob ay hindi lang dapat para sa atin, ito rin ay dapat na ipapamahagi natin. Sana po gawin natin yan sa mga susunod na mga araw. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakishare, na, pakishare at pakilike naman po ang page para ma-bless din ang mga mahal nyo sa buhay at mga kakilala. At naway tayong lahat ay maramdaman ang sobrang pagmamahal ng ating ang Diyos Ama.